Good afternoon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre, andito pa rin po tayo sa Pantabangan. Ayan po mga kalaki, nakita niyo po, naglilibot po tayo. Pinapasyalan ko po yan, papuntang Valerian, papuntang uh, Nueva Vizcaya Castañeda. Ito naman po yung papunta ng Rizal. Ayan po. Okay mga kalaki, nga alas dos po ng hapon, kunin niyo na po ang ating mga lucky numbers. Ito na po ang mga four-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Malaysia, nine two nine eight, Dubai, three one three one seven four, Hong Kong, six six two three, as cha, ano to? Singapore, one one eight seven, Greece, nine two six five, Canada, one three zero nine, Mexico, five five three six, Australia, seven seven two eight, New Zealand, six nine one one, India, two eight five zero, Philippines, three one three four, Thailand, two eight two seven, Taiwan, six six seven two, China, nine nine three zero, Texas, one two one seven, Israel, two four three three, Las Vegas, nine two nine eight, Saudi, eight seven eight nine, Japan, zero two one four, Italy, six three four zero, Germany, nine nine eight two, at Korea, seven three seven one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers ngayong two P M At pupunta pa po tayo sa Gawido para makapamasyal. Alagaan niyo po yan, pwede po yan sa Pilipinas at ibang bansa. Salamat po.